Hello, magandang umaga mga kaibigan. So narito muli tayo sa ating channel para matuto ng iba't ibang kaalaman tungkol sa mga halaman. Ang paksa na ating pag-aaralan sa umagang ito mga kaibigan ay kung paano ba alagaan ang halamang yucca plant sa loob ng iyong bahay. Ang halamang yucca plant kaibigan ay katutubong Caribbean at North at South America at lumalaki sa tuyo at mainit na klima. Ang pagiging succulent nito ang siyang nagpapahintulot sa halaman na mag-imbak ng tubig sa mga dahon nito upang mapaglabanan ang mahabang panahon ng tagtuyot. Mayroong mahigit 40 species ang yucca plant kaibigan, ngunit napakaunti na mga yucca plant ang kayang umangkop o lumaki sa loob ng bahay. Kaya't sa video ito kaibigan ay bibigyan ko kayo ng tips upang mabuhay ng maayos ang iyong yucca plant sa loob ng iyong bahay. Narito ang ilan sa mga pinakasikat na uri ng yucca plant na malamang na nakita mo na sa iyong paghanap ng angkop na yucca plant para sa iyong tahanan. Ang una ay ang Yucca gigantea. Ang ikalawa, Yucca alnifolia. At ikatlo, Yucca flaccida. Ngayon mga kaibigan, pumunta naman tayo sa pagtatanim at pagpapalaki ng halamang yucca plant. Kapag bumili ka ng yucca plant at inuwi mo ito sa iyong bahay, mahalagang isaalang-alang mo ang espasyo at kondisyon na kakailanganin nito upang lumago ng mahusay. Gustong-gusto ng halamang yucca plant ang sikat ng araw, kaya perpektong lokasyon para dito ay ang maaraw na lugar sa iyong tahanan. Maaari mo itong ilagay malapit sa iyong bintana kung saan ito makakatanggap ng maraming sikat ng araw. Siguraduhin mo lang kaibigan na ang bintanang paglalagyan mo sa iyong yucca plant ay sa lugar na sinisikatan ng araw o nilulubugan ng araw upang ito'y makakuha ng sapat na sikat ng araw na kinakailangan nito. Ngayon kaibigan, pumunta naman tayo sa pag-alaga ng yucca plant. Madaling alagaan ang yucca plant hanggat natutugunan mo ang kanilang mga pangunahing pangangailangan. Narito ang mga bagay na dapat mong isaalang-alang kapag nag-aalaga ka ng yucca plant sa loob ng iyong bahay. Una ay ang pagdidilig. Ang pag-alam kung gaano karaming tubig ang kailangan ng iyong halaman ay mahalaga upang matiyak mo na ito ay tutubo ng maganda. Ang yucca ay drought tolerant na halaman, kaya sila ay pinakamahusay kapag sila ay nadidiligan ng mabuti. At pagkatapos ay muli mo lang itong didiligan kapag ang lupa na pinagtaniman mo dito ay tuyo na.
Pumunta naman tayo sa sunlight requirement. Dahil nga sanay ang yucca plant, kaibigan, sa mainit na klima, dapat mong ilagay ang iyong halaman sa isang lugar kung saan ito makakatanggap ng maraming sikat ng araw. Ang yucca plant ay tutubo ng maganda kapag ito ay nakakatanggap ng hindi bababa sa 6 na oras na direktang liwanag, at yan ay araw-araw. Ngayon, pumunta naman tayo sa lupa, kaibigan. Mahalaga ang lupa dahil naglalaman ito ng sustansya na kinakailangan ng karamihan ng mga halaman upang mabuhay. Ang bawat halaman, kaibigan, ay may iba't ibang pangangailangan sa lupa. Kaya mahalaga na pumili ng potting soil na magugustuhan ng yucca plant. Maraming yucca ang tumutubo sa mga rehiyon kung saan ang lupa ay mabuhangin at hindi naglalaman ng maraming sustansya. Ngunit ang lupang ito ay dapat mahusay sa pag-drain ng tubig. Ang paggamit ng lupa na nagpapanatili ng maraming tubig ay maaaring mag-alis sa mga ugat ng oxygen at paglipas ng panahon ay mamatay ang iyong halaman. Ngayon, pumunta naman tayo sa temperatura, kaibigan. Mahalaga rin, kaibigan, sa pagpapalaki ng halaman na yucca plant ang tamang temperatura. Karaniwan nilang natitiis ang mababang temperatura. Ang halaman sa disyerto na tulad nito ay sanay sa pabago-bagong temperatura sa araw-araw. Kaya ang normal na temperatura ng Pilipinas ay mainam para sa halaman na ito. At ang mainam na temperatura para sa halaman na ito ay 16 degrees Celsius hanggang 32 degrees Celsius. Ngayon, kaibigan, pumunta naman tayo sa fertilizer na kailangan ng iyong yucca plant. Ang yucca, kaibigan, ay hindi nangangailangan ng maraming pataba o fertilizer. Ngunit ang paglalagay ng slow release fertilizer na ilalagay mo sa topsoil kung saan itinanim mo ang iyong yucca plant isang beses kada taon ay makakatulong. Paalala lang, kaibigan, ang halamang yucca ay itinuturing na nakakalason sa mga pusa at aso dahil sa saponin na naroon sa halaman. Kaya dapat lang ilayo ang halamang ito sa iyong mga alagang hayop. So ito lang, mga kaibigan, na ating napag-aralan tungkol sa kung paano ba alagaan ang halamang yucca plant sa loob ng iyong bahay. Kung gusto mo pa ng ganitong mga videos tungkol sa kaalaman sa halaman, don't forget to click the subscribe button at yung notification bell sa baba ng ating video para lagi kayong updated sa aking mga latest uploads sa ating channel. So that's all for now, and as always, have a nice day, everyone.